So yan guys, nandito tayo sa Kamsa Kamsa. Ito, mga headset. Iba't ibang headset. Yan. So Kamsa Kamsa lang to. Dito makakabili ka ng mga pangbagahe kung gusto mo mga pangbagahe. Dito may mabibili ka. Ayan, mga sabon, mga Dove. Dito makakabili ka dito ng mga sabon. Ng pangbagahe. Yan. May likas papaya dito. May likas papaya, papaya RTL. Ayan, papaya RTL. Ito yung sabon natin mga kaimala. Papaya RTL. May mga sulfur din dito. Kaya bago ko umuwi ng Pinas, bibili ako nito kasi yung si Ate Tintin. Yan, minsan need niya talaga din yan. Yan. So marami dito. Ayan, Kojic. Kojic. May mga pambagahe dito, makakakuha ka dito. Ayan, oh. Katulad nito, yung mga Jergens. Ayan. Mababango itong mga ito, mga kaimala. Mga panlinis. Mga panglinis sa bahay. May mga lotion, shampoo pala, mga shampoo yan. Dito mga shampoo din. Itong part na to, mga shampoo. Wala naman ditong cream silk, sunsilk lang. Dove. Yan, dito ka makakabili sa Kamsa Kamsa ng mga pambagahe mo. Kung gusto mong magpabagahe. Mga pabango, mga kaimala. Mga pabango. Yan, mga pabango. Barry. Mabango siya. Barry. Saan yung box niya? Dami pabango, oh.
Saan kaya yun, yung box nun? Barry. Ito mga lotion. RDL. RDL papaya. Yung akin RDL na sabon. RDL din yung ating tawag doon, lotion. So, yan, mga RDL yan mga kaimala. Madami. RDL papaya. Ito. Bumili kasi ako ng aking pangkulay. Pangkulay sa aking hair. Yan na yung aking mga pangkulay. Yan tayo ng ating pangkulay. 7.7. Ito yung kulay ng hair ko. Ito yung binibili ko. Garnier. Diba? Yan, mga ano. Wala yung Eskinol. Moisturizing Cetaphil. Diba? Cetaphil moisturizing. Dito sa baba po ang mga pampaganda. Yun ang pabango. Daming pabango doon sa bahay. Binigyan ako ni Dina. Kaya hindi na ako bumibili. Yan, mga Vaseline. Yan, ito yung binibili ng anak ko, ni Russell. Bibilang ko siya niyan sa susunod. Papauwi na ako. Ayan yung mga ano niya, mga request, mga binibili-bili niya sa mga mall-mall.
Dito pala yung mga pangkulay ni Madam. Ito, nagtry ako nito. Ganito kasi ginagamit ni Madam ko. Kaso nga lang may allergy ako dyan. Kaya hindi na ako bumili. Mga B, ayan, mga pangkulay. Diba? Mga pangkulay. Nandito sa side na to. Mga Vicks. Yan, mga facial wash. Facial cleanser pala. Dito rin pala banda. Nilipat pala yung mga pwesto. Ayan, mga langis sa buhok. Maganda rin yan, herbal. Viral yan sa TikTok. Viral yan sa TikTok. Ayan, oh. Ganito yung ginagamit ni Dina. Mga Rexona. Toothbrush, toothpaste, Colgate. O, diba marami ka mapagpipilian dito. Ayan. Yan, mga pabango sa loob ng bahay. Yan. Aakyat tayo dito sa taas kasi titingin ako ng t-shirt or jogging pants. Dito naman sa taas, ito ang mga gamit sa kusina. Yan, mga gamit sa kusina. Dito sa taas, mga damitan. Mga hanger, iba't ibang klase ng hanger, iba't ibang kulay. May mga bulaklak na plastic, may mga bags. Tingin tayo dito, may mga plastic na ano. Jogging pants. Dito ako bumibili ng mga pants. Mahal naman, 18. Dati 11 lang. Ngayon 23. 23. Malaki-laki na kasi oh. Kalalaki. Mga pangdambuhala naman. Mga pambata. Mga pambata yan dyan. Jacket oh. 58. Mahal. Yung jacket. Mahilig kasi ako sa jacket. Kaso ayoko ng kulay niya.
Isto
1-3. Ayoko naman ng style. Ubos na yung magaganda nilang jacket. Mga pambata. Ganda ng tela niya, mga kahimala, cotton. Ito mga pambata na kasi. Mga damit. Mga luggage. 69. Maliit. Malaki. Oh, 85. 85. Ito naghahanap si Bes ng maleta. Punta ka na dito sa mga kamsa-kamsa, Bes. Mura na lang pala. Ito large. 120. 75. 120 pala, Bes, yung malaki. Ito mga sapatos, mga tsinelas. 22, pambata. Ganda din. Maganda rin yung ganito, oh. 22 riyal. Anong size to? 36. 36. 36 dito, 39. Ganda rin siya, mga kahimala, oh. 39 riyal lang. Tignan nga natin. Pwede na pang ano, pang rampa. Gaan sa paa. Pwede na siyang pang rampa. Diba? Ito, ang gaan ng mga kahimala. Maganda, itim, puti. Excuse me. Excuse me, you have black this? 39?
ما في.
ما في.
38 في.
38 what? Black? When?